Kapin usa ka tuig human sa pagbuto sa balita nga ang gidonate nga mga 19th century panels ngadto sa National Museum of the Philippines gikan sa private collectors mao ang dugay ng nawala nga mga panel sa pulpito sa Archdiocesan and Shrine of Patrocinio de Maria Santissima sa lungsod sa Bolhoon hingpit na gyud kining mauli karong buwan sa Marso sa simbahan. Saysay ni Bolhoon Mayor Joji Derama nga dugay na nilang gikahinaman nga mauli nagikan sa kauluhan ang mga pulpit panels. Malipayo na po ko nga uh, nagkasinabot o uh, nagkauyon o uh, mabalik na giyod sa iyang dapat kabutangan giyod kung asa si Gikawat, ibalik na sa pulpito ang mga panels. Gani na himong pagtulunan alang kanila ang nahitabong pagpangawat sa mga church relics. Hinungdan nga magpatuman na sila og mas striktong seguridad sulod sa simbahan ang CCTV sa simbahan, ang security sa simbahan, o ang mga nagdala, nagdumana sa simbahan, na agyot siging nga magbantay. Siyempre, ang mga tagabuluon, pagtulunan na ba itong nakawatan sa una, hindi na na mahitabo kay kami. Grabe kayo among religiosity o faith o kining amog yung bantayan sa pulpito nga di na gito mausap. Padayon sab ang pag-auhag ni Derama nga unta mauli na sab ang katapusang gipangita nga pulpit panel sa ilang lungsod. Kung asa man gani itong usangan na missing pa, ibalik sa buluon pod para makompleto na siya. Ako lang kon kinara daw diri So I hope kung kinsa man kung asa man ito, uh, iuli ug ibalik uh, secretly hilum lang ibilin sa simbahan o katong sultan niko gani. Kung asa niya pwede ibilin sa simbahan ba o sa Archdiocese ba? o sa Buluon, o sa Kapitol, basta importante mauli sa simbahan sa Buluon. Gawas sa pagpangandam sa maong kalambuan, laing giatiman karon ni Derama, mawang iyang pagpare-elect isip mayor sa Buluon sa so maabot ng eleksyon. Asoy niya nga padayon siyang mibisita sa mga purok sa ilang dapit aron masuta ang mga yangu-ngu sa mga konstituente. Saysay niya, lakip sa mga hagit sa mga residente nga plano niyang solusyonan mao ang pagsimento sa mga kalsada o pagtaod og linya sa tubig sa mga kabalayan mga nangyayangungo nila kung sa pa yung mga mabuhat na mo para mas makatabang pa ko nila kay lisod mang god kung maghuna-huna lang may platapuro mga kami-kami lang so kami nag kada purok ng utana o sa may buhaton livelihood kalsada patubig ba o nga nga matabang na mo to uplift their lives Kini si Queenie Holigon alang sa TV Cebu